Magandang araw sa inyo lahat.
Ngayong araw nga ay manguha nga kami ng seaweed para gawing salad.
At kaya samahan nyo kami mga mare sa aming kaganapan ngayong araw.
Ngayong araw nga ay dito kami sa Honasan manguha ng seaweed.
Para biglang nagyaya kasi mga mare ang aking partner na mapangkuha daw kami ng seaweed para gawing salad.
Na
Pero yung ending mga mare, nag-fishing lang naman siya. <laughs> Kaya ako na lang maghanap at magkuha ng seaweed.
ik
Excited na nga rin ako mga mare na makatikim nitong salad seaweed.
na sa
Sari-sari nga yung nakita ko dito sa Honasan.
meron
Meron tilik at yung parang star at sea cucumber.
it
Itong sea cucumber nga sa iba ito ay kinakain nila. Hindi ko lang alam kung kinakain din ito mga mare dito sa amin. Yung partner ko nga mga mare ay mayroong nahuling isda.
da
Bale tatlong beses nga siyang nakahuli gamit lang ang kanyang fishing rod.
le
At may mga bata nga rin dito na naghahanap ng isda para siguro may pangulam sila. O diba napakaganda ang pagmasdan yung sunset dito. Habang busy nga yung partner ko mga mare mag-fishing at ako nga rin ay busy din sa paghanap ng seaweed. At meron nga din akong nakitang shell dito. Alas singko ng hapon ay umuwi na nga rin kami mga mare at ito na nga yung nakuha namin. Tatlong pirasong tilik at tatlong pirasong isda. At marami din naman yung nakuha kong seaweed. Masarap nga ito mga mare gawing salad lalo't fresh pa.
pa
Tapos lagyan ng sibuyas at suka. Bago nga nating timplahan, kailangan nga muna nating hugasan ng tatlong beses para matanggal yung mga buhangin na nakadikit sa seaweed natin. Malinis na nga ito. At binuhusan ko ng mainit na tubig, binabad ko lang yan ng isang minuto at hinango.
to po
Pinatimpla ko na nga yan mga mare sa partner ko. Bali nilagyan niya lang yan ng sibuyas, suka at kunting asin at paminta.
ta
Tapos itong tilik naman mga mare ay pinabiak ko na nga rin yan at pinagkuha lang yung tinae niya at iniwan lang yung kulay dilaw.
kasi
Kasi yan lang daw yung kinakain. Bali nilagyan lang yan nila ng suka at kunting asin. So ito na nga mga mare, tikiman time! So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Babush!